Sa mga pangenot na bareta, tulong behikulo nagkarambola sa Albay, walo lugadan. Paraoma pinagtataga kan kapwa paraoma sa Sorsogon. Dental technician sa Naga City arestado sa illegal na droga. Limang persona dinakop sa laog kan Kampo Ola. Pekeng mga dokumento bistado. Asin, abangan ang mga eksena sa liwat na pagpapailaw kan Lighthouse Tower kan Embarcadero de Legazpi, Kasubanggi.
Diyos maray na banggi, uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules, Disyembre onse, taong dos mil bente kwatro. Sa detalyes, walong persona ang naitalang o naitalang lugadan sa karambola nin tulong bihikulo sa Barangay Agos, Polangui, Albay, kasubagong aga. Pag-overtake kan imbueltong pick-up, pigtutukdong kausa kan insidente. Si Hercules Barbas, sena sa bilog na detalye.
Lugadan ang walong katawo sa karambola nin tricycle, pick-up asin truck kasubagong alas singko trenta nin aga sa Barangay Agos, Polangui, Albay. Kabali sa erido ang tulong driver, sarong pasahero kan tricycle asin apat na lunad kan pick-up. Basado sa investigasyon, haling Camarines Sur ang pick-up. Mantang pigbabaybay ang tinampo, nag-overtake ini sa tricycle na nauli sa pagkaka-sideswipe kaini sa tricycle na nagresulta man sa pagkakasakop kaini sa linya kan truck na nauli man sa banggaan.
Uh, lumalabas sa ating initial na investiga- uh, investigasyon na itong pick-up uh, Ford ay mag-overtake sana sa tricycle, subalit nabundol niya yung likurang bahagi ng tricycle At uh, nung nabangga niya yung tricycle, uh, pumunta siya sa kabilang linya at uh, nag-collide uh, siya doon sa uh, uh, kasalubong na uh, trailer truck.
Tulos man na naidalagan sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City ang mga embueltong persona na ngunyan ang entero pang pigbubulong.
As of now po, uh, dito pa maano kasi ongoing pa po ang aming uh, uh, investigation. Anyway, kung gusto magsampa ng kaukulang kaso yung mga ano uh, involved, karapatan naman nila yun.
Huli kan insidente, liwatan ng apodan ang P N P sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho ngani maiwasan ang mga diskuido sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Inuman kan duwang paraoma sa Magallanes, Sorsogon, nauli sa paninigbas huli sa dai pagkakasinabotan. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Nagsapar nin lugad sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak ang sarong paraoma makalis na pagtitigbason kan kapwa niya paraoma sa barangay Banacod, Magallanes, Sorsogon alas kwatro kasuodmang hapon. Pigbisto ang biktima na si Francisco Laura Hamon, kwarenta y dos anyos, residente kan barangay Bacalon, Magallanes, Sorsogon, asin ang sospek na si Rene Bonagua Esplana, singkwenta y tres anyos, residente sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon kan Magallanes Municipal Police Station, nagkaagdahan ang ambos lados na mag-inom sa harong kan sospek. Kanatapos, nagpaumay ang biktima sa duyan na pagsadiri kan sospek alagad pinirit subot kan sospek na paulyon ang biktima na nauli sa mainit na diskusyon asin paninigbas.
Ni pong si biktima and sa suspect, nag-inom po sindang duwa. Tapos nila mag-inom, nagpropaway ning victim sa duyan. Tapos pigsabihin kay ning suspect na si Rinaldo Bunagua na umuli na. Uh, duman na nagpuon ang pasuway nindang duwa. Pagkatapos, luminaw ginisarong si Rinaldo Bunagua, kumuha sin sundang. Pigapot ni victim na si Francisco kung ano ang sala niya. Bigla na lang siyang tinigbas doon sa may bintana at tinamaan siya sa liog.
Tama sa liyog asin braso ang sinapo kan biktima na tulos man dinara sa Magallanes Medicare Hospital.
Bali, duwa po sa may tulo, talo sa may liog, hindi sa bandang kamot niya, duwa.
Makaskas man na nadakop sa hot pursuit operation ang suspect na nakakulong na sa Magallanes M P S asin naaatubang sa kasong frustrated homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Dental technician sa Naga City arestado sa labisang gatos mil pisong kantidad nin shabu. Sospek dati naman na nakulong huli sa pagpapalakop nin illegal na droga. Uya liwat si Arielo Bea.
Dai na nakapalagpas sa otoridad ang sarong home-based dental technician kan arestaron sa isinagibong drug buy-bust operation kan Naga City Police Station sa Barangay Balatas, Naga City alas diyes singkwenta y siyete kasubanggi, Disyembre diyes. Pigbisto ang suspect sa alias na Rogelio, sesenta y otso anyos, residente kan nasabing lugar. Nakuha sa posisyon kaini ang total na onsing plastic transparent sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na may pigkakarkulong abuton sa siyento trenta y sais mil pesos ang street value asin iba pang drug paraphernalia. Sigun sa P N P Naga, dati nang nakulong ang suspect sa kaparehong kaso alagad kan nakalaya, ipinadagos kaini ang pagiging tulak nin droga.
Magandang accomplishment po itong nangyari dito sa Barangay Balatas kung saan ang isang uh, lalaki na itago na rin natin sa pangalang Rogelio, nag-iedad na sixty-eight years old. Uh, ito po ay nahuli sa, ano, sa paraan ng uh, buy-bust operation kung saan uh, nagkasundo sila ng, ng poseur buyer na uh, bibili ng nagkakahalaga ng fourteen thousand pesos worth of shabu.
Nasa kustodiya pa ini kan Naga City Police Office asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa irarom kan Republic Act Number ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Uh, presently, ito po ay uh, nakapiit sa Police Station six prior sa pagsasampa ng kaso at prior sa turnover sa uh, appropriate custodial facility. Uh, ito po dahil uh, maliban sa confiscated items, meron ding uh, confiscate sa kanya na isang weighing scale. Ito po yung tinatawag nating timbangan. So pwedeng madagdagan po ang kanyang kaso ng paraphernalia. So maliban sa possession and selling, pwede din siyang makasuhan pa ng uh, illegal drugs paraphernalia.
Katakod kaini, hinagad man kan P N P ang kooperasyon kan komunidad na makisumaro sa kampanya ninda kontra ilegal na droga ngani dagos ng matuldukan ang paglakop kaini sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.
Konstruksyon kan mga proyekto sa infrastruktura kan Ako Bicol Party List sa Albay, binisita ni Congressman Elizaldy Co. Legacy Hospital posible naman daang matapos sa masunod na taon. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Binisita ni Congressman Elizaldy Co ang manlain-lain na proyekto sa infrastruktura kan partido sa probinsya ni Albay kan nakaaging semana. Kabali sa mga pigbisitang patrabaho ang Legacy Hospital sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Daraga, Albay. Sigun kay Co, madara nin dakulang pagbabago sa sektor kan salud sa Bicol Region ang Legacy Hospital na naging posible dahil kay House Speaker Martin Romualdez asin Presidente Ferdinand Marcos Junior two to five billion pesos ang budget kaini na nagmamawot na mapamakaray ang kalidad kan serbisyong medikal bako sana para sa mga residente kan rehiyon, kundi pati naman sa mga Pilipinong nasa ibang nasyon asin mga dayuhang turista.
Ito po yan, uh, lahat na specialty. Hindi na natin kailangan pumunta ng Manila for all the Bicolanos kasi
twenty-story building ini na piglalaoman na matatapos sa Disyembre dos mil twenty-five. Mantang ang pag-install kan mga kagamitan asin pagkumpleto kan interior design ang matatapos man sa dos mil twenty-six. Dugang pa kan kongresista, magiging sentro ini kan manlain-lain na espesyalisasyon, arog kan cardiology, nephrology at pulmonology.
yung specialty, uh, mag-spill over siya ng twenty twenty-six para sa top off na ano, kasi this twenty twenty-five yung leg, yung specialty matatapos po yung pundasyon, yung basement, uh, uh, for
Apisar sa Legacy Hospital, sarong state-of-the-art na ospital para sa kababaihan, asin mga kaakian ang pigkukonstruir man sa compound kan B R H M C. Matao man ini nin komprehensibong pag-ataman sa mga bados, urog na sa may mga preterm babies. Piglalaoman man ining matapos sa Disyembre dos mil twenty-five. Sigun kay Co, apwer sa pagtaong serbisyo sa mga lokal, piglalaoman man na makakaenganyar ang duwang bagong ospital nin mga medical tourist asin mga Pilipinong nasa ibang nasyon na magpabulong sa Pilipinas, na susog sa obheto nindang maging sarong world-class asin global hospital ang B R H M C. Pigtungkusan man kan opisyal ang pagpapabaskog sa infrastruktura arog kan pagpapakaray sa supply kan kuryente asin tubig na importante man para sa trayumpo kan proyekto.
ma-appreciate niya na ho, ma-appreciate na ng ating mga turista, ano, medical tourism, na dito is the best, dito sa Bicol o dito sa Albay ang the best to retire dahil meron tayong global hospital na meron for women's, uh, hindi lang sa women's kundi pati sa children's.
Mientras tanto, binisita man ni Co ang pigkukonstruir na D S W D Haven sa Barangay Taysan, Legazpi City na magiging sirungan kan mga inabandonang kababaehan, kaakian asin mga gurang. Asin ang pigkukonstruir pang Bicol University Convention Center asin ang pumping station kan Legazpi City Water District sa Barangay Binanwahan sa syudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Limang persona dinakop sa laog kan Kampo Ola, peke mga dokumento bistado. Asin abangan ang mga eksena sa liwat na pagpapailaw kan Lighthouse Tower kan Embarcadero de Legazpi, Kasubanggi. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad.
Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Limang persona ang dinakop sa laog pa man mismo kan Kampo Simeon Ola huli sa subuot pamimeke nin mga dokumento. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Himas rehas ngunyan ang limang persona makalihis mameke nin mga dokumento sa laog pa naman mismo kan Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Mag-aalas kwatro nin hapon kan nakaaging Lunes, Disyembre nuwebe. Pigbisto ang mga sospek na sinda alias Andeline, kwarenta y uno anyos, businesswoman, residente kan Barangay Suluvan, Angat, Bulacan. Alias Roberto, kwarenta y dos anyos, driver, residente kan Barangay Camia, San Miguel, Bulacan. Alias Robert, singkwenta y kwatro anyos, field assistant, residente kan Liwayway Home Subdivision, Anabuan one C, Imus City, Cavite. Alias Peter, singkwenta y sais anyos, residente kan Purok sais Tambo Durable, Barangay San Leonardo, Nueva Ecija. Asin alias Cheryl, kwarenta y siyete anyos, residente kan Purok uno, Sitio Bascaran, Barangay Libod, Camalig, Albay. Sa inisyal na investigasyon kan P N P, nagpasiring sa kampo ang mga sospek ngani magsumitir nin mga dokumento o rekisitos para makapag-operate nin small-time lottery sa, sa probinsya nin Albay. Alagad tulos man na nabisto ang modus kan mga sospek, makalihis ang ginibong pagberipikar kan mga kapulisan sa opisina kan Philippine Charity Sweepstakes Office.
Ano sila, nagpakita ng documents na sila yung allegation nila na sila yung legal na uh, ma-operate ng S T L dito sa Albay, parang ganon, small town lottery. Na yung ano dito, isa lang dapat ang nag-operate sa bawat province. So, nag-ano yung ano, uh, parang nagduda, madaling sabi, kaya inimbestigahan natin. Kaya yun, nagkuha kami ng certification from P C S O. Then, nang ma-certify, that's the time na siya din uh, inaresto na.
Dugang panipanya, dai bistado kan mga taga P C S O ang mga sospek, asin mayo sindang pigtao sa mga ini na mag-operar sa probinsya.
Kahapon, ano siya, uh, pag-inquesta na, kaso nag-avail uh, sila ng tinatawag na preliminary investigation. So, na, na ano kita, napakawalan pansamantala. And uh, yung ano naman sa panig ng P N P, nag-ano kami ng additional na affidavit to sustain the uh, other affidavits ng mga iba pang mga kasamahan.
Huli kaini, liwat na nagpagirumdom ang P N P sa publiko na mas maging alerto ngani dai mabiktima nin mga kawatan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Labi dosyentos mil pisong dilihensya kan sarong tindahan sa Daet, Camarines Norte, nilalay kan mga parahabon, duwa sa tulong sospek, arestado. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Arestado ang tulong persona huli sa panhahabon sa sarong tindahan sa Zabala Street, Barangay kwatro, Daet, Camarines Norte, alas dose trenta nin maagahon kaining Disyembre singko. Binisto ang mga sospek na si alias Raymond, twenty-tres anyos, sarong welder, alias Michael, eighteen anyos, estudyante, asin na eighteen anyos na si alias Jason na enterong mga residente kan Purok uno, Barangay kwatro sa naunambitan na banwaan. Sigun sa hepatura kan Daet Municipal Police Station, pwersahan na niluhok ang mga sospek ang atop kan tindahan para makapanghabon kung sain matrayumpo nindang nalalay ang two hundred forty thousand pesos na dilihensya kan tagsadiri.
Na dahil po sa na, na-identify po ng ibang uh, mga nakatambay doon, kaya nakapag-turnover po ng uh, five thousand saka ng uh, one thousand cash na iba-iba. So based po doon sa uh, investigasyon kay alias Delmore, nakuha pa natin po yung mga pangalan ng uh, iba pang mga suspektsado dito, bali tatlo po sa lahat sila.
Sa hot pursuit operation, tulos man na nadakop ang duwa sa tulong sospek kung sain nabawi pa sa mga ini ang sixteen thousand five hundred pesos na cash na hinabunan kan mga ini.
Isang uh, bagay lang naman ang lagi nating uh, uh, binibigay na impormasyon at uh, paalala sa ating mga residente dito po sa, sa munisipyo ng Daet, sa bayan ng Daet, ay yung magkaroon din po tayo ng personal security. Yung tinatawag po natin, huwag nating iasa lahat sa mga otoridad. So dapat po tayo ay maging uh, mapagmatsyag din sa mga pagkakapalibot sa atin. Bantayan din natin yung buhay natin saka yung properties natin. Uh, if ever na kailangan i-ocular o tulungan namin sila for security reasons, eh dapat uh, magkasundo po kami na mabisita namin yung mga opisina nila o yung mga establishments nila. Pero yung tinatawag po natin na pagbabantay sa sarili is dapat silip-silipin nila kung vulnerable na ba ang kanilang mga establishment o tindahan nila.
Nasa kustodiya pa kan Daet M P S ang duwang sospek asin nahampang sa kasong robbery mantang padagos man na pighahanap ang saro nindang pag-iriba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Lighthouse Tower kan Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City, liwat ng pinailawan kasubanggi. Ang pagliwanag kaini giraray, tinutukan ni Danica Garcia.
Buhay na buhay na liwat ang Lighthouse Tower kan Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City matapos ang soft reopening kaini kasubanggi. Naging extra special man ang pailaw sa ginibo digding fireworks display. Hulita, bukas na giraray? Siyempre, mas mag-i-enjoy ang publiko. Kasabay kaya kan liwat kaining pagliwanag, pwede na giraray ang pagsakat sa tower, kung sain nag-aabang man ang mga breathtaking view.
Pigpirit mi nga ni talaga ining i-reopen because yes, that that lighthouse tower symbolizes the success of Embarcadero de Legazpi. Um, sa kadipisilan, sa kaugmahan, yaon ang tower na yan.
trenta metro ang langkaw kan lighthouse. Sigun kay James Alejandro Tawag, ang sales and marketing head kan Embarcadero de Legazpi, haros sarong dekada man ninda ining pigsarado. Alagad makalihis ang rehabilitasyon ngunya na taon, dagos na ninda ining binuksan para magdugang ning kaugmahan sa publiko ngunya na Pasko asin sa pagsabat sa maabot na taon.
Actually, fulfillment.
Ga- Maugma na liwat sa after ka after kang sampulong taon, sarong dekada, imagine ano, napailawan mi giraray ang lighthouse. Ah, saro po talaga yan sa objective ng present management na buhayon kung ano ang Embarcadero puon kay ito.
May mga dapat man daa digding abangan pang pagbabago, urog na pagpatak nin Hulyo. Alagad sa mga gusto na ining purbaran ngunyan, twenty pesos na naman ang entrance fee para ma-enjoy mo ang lugar. Naswak ngunyan na holiday season. Sa mga nagtitipid, libre naman ang paglaog sa helipad o sa viewing area. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Katorseng aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat.